Eh bakit huminto yung tren mo dito, tropa? <laughs> Ano nangyari dyan? Wala na sigurong gasolina yan. Ubos na yung gasolina niyan. <laughs> Naku, andyan na yung tren na kasunod. Bilisan mo, takbo. Bubungguin tayo niyan. Naku po. <laughs> Binunggo na kami dito, guys. Oh, man. <laughs> Merong bumunggong tren sa amin dito. Nasira kasi yung tren dito ni tropa eh. Tingnan nyo. <laughs> Eh, pero kahit nasira yan, boy, umaandar pa rin. Ang lupit. <laughs> Hello guys! Ako nga pala to si Boyimbo. <laughs> And for today's video guys, tingnan nyo. Meron pala akong katabi dito, maliit na bahay. Ayan o, miniature house pala to guys.
Wow.
<laughs> Pero wait teka, ito yung masastig dito boy. Tingnan nyo, meron mga tren dito na maliliit. <laughs> Ayan o, gumagana yung maliit na tren dito boy. Umaandar siya. <laughs> Napakaastig na ito guys. <laughs> Ayun pa boy, isa dun oh, umiikot-ikot. Ang astig. Eh meron pandala ditong troso guys. Tara tara, tingnan nga natin na malapitan to boy. <laughs> Eto na siya, oh, papunta na siya rito. <laughs> Antayin nga natin siya makapunta dito guys. <laughs> Ito guys, oh, tingnan nyo, merong maliit na tren dito. <laughs> Pwede ba natin sakyan yan boy? <laughs> Ito guys, tingnan nyo. Papunta na dito yung may dalang troso ng kahoy. <laughs> Ito siya boy, oh, tingnan nyo, ang astig oh. Eh ang galing na ito guys. <laughs> Umaandar. Para siyang totoong tren talaga dito boy. Eh ang cute naman ng mga tren dito guys. <laughs> Parang gusto ko silang sakyan dito. Eh kaya ba nila tayo dito guys? <laughs> Ito boy, oh, nakita na ba kayo dito na maliit na tren sa totoong buhay guys? <laughs> Kasi ako nakita na ako sa mga mall. Eh kung nakita na kayo dito na maliit na tren is pwede nyo bang i-like tong video natin? <laughs> Kapag na-like nyo na, eh mag-subscribe na rin kayo dito sa channel natin boy. <laughs> Ito guys, oh, tingnan nyo, ang cute. <laughs> Gusto kong sakyan. Ito boy, oh, parang gusto ko lang silang panoorin dito na umandar. <laughs> Parang ayoko na umalis dito. Papanoorin ko lang sila dito umandar boy. <laughs> Parang meron akong idea dito guys. What if sumakay tayo sa maliit na tren boy? Kasi kanina meron na akong nakitang tren dito na maliit eh. Ito boy, oh, meron din release ng tren dito. Ang liit lang din. Eh siguro pwede tayo sumakay sa mga maliliit na tren dito. Katulad nito guys, oh, tingnan nyo. <laughs> Eh tara tara, pumunta nga tayo dun. Ito guys, oh, mayroong maliit na tren dito boy, gawa sa kahoy. <laughs> Pwede ba natin tong sakyan? Umaandar ba to? <laughs> Uy, parang hindi naman to umaandar guys eh. Eh tara tara, maghanap tayo ng totoong tren na pwede nating sakyan. Gusto ko yung maliit lang boy. Eto guys, oh, punta nga tayo dito. Anong meron dito boy? Uy, Robin Hall. Ano to? Teka, parang mayroong mini house dito guys, oh, tingnan nyo.
Ang cute. Ang liit-liit ng house na to. <laughs> Parang dito pumupunta yung mga ano guys eh, yung mga instructor sa mga train station. <laughs> Pasok tayo dito guys. Uy, meron palang parang station dito. What? Tingnan nyo guys oh. <laughs> Merong nakasakay sa maliit na tren dito boy. Ayun oh. Uy, tropa, pasakay naman ako dyan. <laughs> Ang galing. Ang bilis naman nun. Hindi tayo nakasakay. <laughs> Eh tara tara, magantay tayo dito ng bagong tren na darating. Tapos makikisakay tayo boy. <laughs> Ito guys oh, nakisakay na ako dito kay tropa. <laughs> Sakto, meron akong nakita ditong maliit na train boy. Ayan oh, grabe, ang liit naman nito. Pwede pala namin sakyan to. <laughs> Tapos tingnan mo dito yung driver guys, oh, ang liit. <laughs> Wow, parang duwende. <laughs> Ito guys, oh, hinihila kami dito ng maliit na train. <laughs> Ito guys, tingnan nyo, nakasakay na tayo dito sa maliit na train boy. Oh, tingnan mo. <laughs> Nagda-drive na ako dito guys. <laughs> Ang lupit nito, pwede pa natin pabilisan yung takbo nito guys. <laughs> Ayun oh, oh, grabe, ang liit ng train dito boy. <laughs> Ang liit din ng mga riles. Tingnan mo naman yan guys oh. Ito, papasok pa tayo dito sa may tunnel. Let's go. <laughs> Pasok na tayo sa tunnel boy. Chug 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 chug. Ito na guys, pasok na kami dyan. Let's go. Uy, ito na ba yun? Dito na kami sa loob ng tunnel. <laughs> Grabe, sobrang lakas ng usok ng ano natin, ng train natin boy. <laughs> Ang cute naman nito. Pwede ba tayong sumakay dito guys? <laughs> Uy, tingnan niyo yung driver dito boy oh. Ang liit. Uy, ito boy oh. Ang astig naman nito. <laughs> Sakay ako dito sa maliit na train boy. <laughs> Eh tara tara, paandarin nga natin to guys. <laughs> Ito na, ito na boy. Umaandar na siya boy. Ito na, let's go. <laughs> Ito boy yung train na sinasakyan natin guys. So, ang liit ng driver. <laughs> Parang duwende lang. <laughs> Pwede natin tong taasan dito. Pwede natin gawin itong 100 boy. <laughs> Ito guys, tatakbo ng sobrang bilis tong train natin pag ginawa natin yan boy. <laughs> So iniikot tayo ng train natin dito sa may gubat boy. Ang ganda naman dito. <laughs> Uy, ang daming mga halaman. Ito guys oh, dito pala yung pagawaan nila ng mga maliliit na train boy. <laughs> Ito dito sa loob, pasok tayo. Tingnan nga natin dito guys <laughs> kung paano nila ginagawa dito yung mga maliliit na train boy. Uy, ito guys, oh, tingnan nyo. Dito pala nila inaayos yun. Dito nila nilalagyan ng gulong. <laughs> Tapos meron pa sila dito mga pala guys. So <laughs> yan nga pala yung ginagamit nila kapag lalagyan nila ng uling yung mga tren nila. Ito ba yung uling? Ayan oh, ito yung ginagamit para umandar. <laughs> Tapos yung tubig guys. Ito guys oh, andito yung tren boy. Hindi pa tapos. <laughs> Dito siguro nila tinetesting lahat ng mga tren guys.
Eto guys, oh, pwede pa natin tong paandarin, oh. Diyan lang natin lalagay yan guys kapag i-connect yung ano, <laughs> yung railway boy. Uy, eto guys, may maliit dito ano, battery ata to guys. <laughs> Eto guys, nasa Blue Water Bay tayo. <laughs> Station pala to dito boy. Eto guys, meron taos dito sa loob boy. Eto siguro yung nagbebenta ng mga maliliit na train guys. Ayan oh. Ug, ang ganda nito. Tapos meron pang maliit na bahay dito guys. Ang cute. Tingnan nyo. Ayun oh, ang napakaliit naman nito boy. <laughs> Parang hindi tayo kasya dyan ah. Parang duwende lang ata yung kasya dyan boy. Tingnan nyo naman tong shop ni tropa guys. Napakaganda. <laughs> Puro maliliit yung mga nandito. Ayun oh, maliliit na train. Eto guys, mayroong paparating na train dito guys. Tara tara, makisakay tayo. <laughs> Ay tropa, pasakay ako dito ah. Uy, <laughs> eto na guys, oh, tingnan nyo, nakasakay kami dito sa train. <laughs> Wait teka, tingnan nyo dun si tropa. Meron siyang maliit dun na ano, <laughs> na train guys. Eto ba yun, nakisakay muna ako dito sa train ni tropa. Ang ganda ng train niya dito guys. Oh, tingnan nyo. <laughs> Umuusok, ang lupit. <laughs> Dadaan na kami dito sa may sapa. Ayun oh, nakakakita ako dito ng mga bibi boy. Oh. Napakaastig naman. Pero wait teka, ang bagal naman ng tren nito ni tropa. <laughs> Tara, baba nga tayo dito pagdating natin dyan sa may stop over guys. <laughs> Eto tropa, dito lang ako. <laughs> Oy, salamat sa pag-angkas mo sa akin ha. <laughs> Eh, tara tara boy, tawid tayo dito sa may kabila guys. <laughs> Meron nun nakita mga bibi dito. Ayan oh, wow. <laughs> Meron ditong bibi guys oh. Parang pwede ba natin gawing balot yan? <laughs> Eto boy, oh, merong sapa dito guys. Wow. Pwede ba tayo mag-swimming dito? Uy, eto na guys, nag-swimming na ako boy. <laughs> Kita ko yung paa ng ano dito guys, ng baby duck. <laughs> Eto boy, oh, kita ko yung paa ng kwak-kwak dito guys. Oh. <laughs> Eh tara tara, alis tayo dyan. Ito naman guys, oh, tingnan nyo, napakaganda dito. Meron bang isda dito sa ilalim boy? <laughs> Uy, wala tayong makitang isda. <laughs> Kinain na siguro ng mga bibe. <laughs> Parang may nakita akong isda doon sa kabila guys. <laughs> Tara tara, languyin natin yan boy. Puntahan natin. Eto guys, oh, may maliit na bibe dito. <laughs> Teka, meron akong nakitang isda dito guys. Oh, eto boy, oh. Uy, merong isda dito guys, lumalangoy. <laughs> Eto boy, oh, oy, nag-iisa na lang yung isda dito. <laughs> Merong isda dun guys, nag-iisa na lang, kawawa naman. <laughs> Kinain na ng mga bibi na yan yung ibang kasama ng isda guys, kaya mag-isa na lang siya dito. Ayan oh, tignan nyo, <laughs> nag-iisang isda. Oh man.
Eto guys, tingnan nyo, merong nahulog na train dito boy sa ilalim. Bakit kaya nalaglag yan dito guys? <laughs> Tingnan nyo, umuusok na oh. Nako, <laughs> tara tara, alis tayo dyan. Baka mamaya sumabog yan. Oh man. Eto guys, makisakay tayo dito sa train ni tropa boy. Ugs, grabe. <laughs> Sobrang bilis naman ng train niya dito guys. Oh man. <laughs> Eto na boy oh. Ugs, grabe. Ang itim naman ng usok ng train mo tropa. <laughs> Eh baka mamaya sira na yung train mo, yari tayo dito. <laughs> Ito, ang bilis pa naman ang takbo ng train mo dito. <laughs> Hala, oh min, ano nangyari sa train namin boy? <laughs> Nasira. Ang bilis kasi magpatakbo ni tropa eh. Dapat kasi mabagal lang. <laughs> Eh tara tara, balik tayo dun sa train station guys. Malapit lang naman eh. <laughs> Eto guys, tayo naman na magdadrive ng train dito boy. Tatry nga natin yung sobrang bilis dito guys. <laughs> Ugs, eto na boy, oh, tingnan nyo. <laughs> Dinadrive ko na yung train dito boy. <laughs> Meron pa dito sa ano guys oh, sa likuran natin. Sobrang haba ng train natin <laughs> dito guys. <laughs> Eto guys, nakasakay tayo dito sa maliit na train boy oh. Tingnan mo. <laughs> Tara tara, bilisan nga natin yung pag-drive dito guys. <laughs> Ang astig ng train natin dito boy, kahit maliit lang to. <laughs> O yan oh, kaya niya yung bigat natin dito guys oh. <laughs> Eto guys, mag-try pa tayo ng ibang mga train dito boy. <laughs> Subukan nga natin to guys. Ayan, tapos maglagay tayo ng upuan dito boy. Tapos at saka yung mga dito guys, yan, maglagay tayo niyan. <laughs> Eto boy, merong sumama sa ating babae guys. <laughs> Eh, bibilisan na nga natin dito guys. Iikutin natin tong buong railway. <laughs> Malapit na tayo sa station boy. Kailangan na nating mag full brake dyan guys. Ayan oh. Ugs, full brake. Let's go. <laughs> Teka, ang bagal naman ng train nito guys. Oh man. <laughs> Gayahin natin dito si Tropa Off. <laughs> Red, dapat mag-stop ka boy. Stop, stop. Ay wala, hindi nakikinig guys. <laughs> Hindi na natin yan bate. Ayan na, nag-stop pala siya guys. <laughs> Go na, go, go, go. Nagra-rides lang kami dito ng mga tropa. <laughs> Nakasakay kami dito sa maliit na train boy. Ayun o, tingnan nyo. Ang astig. <laughs> Ayun o, naiwan na dun si tropa guys. <laughs> Sobrang bilis kasi ng takbo namin. Naiwan na yung isa dito boy. <laughs> Eto nga pala yung driver namin guys. <laughs> Si kuyang nakaputi. Ayan guys, oh, tingnan niyo yung buhok niya dito. Color white. What? <laughs> Siguro matanda na yun si tropa kasi puti na yung buhok. <laughs> Oy tropa, thank you sa pagsakay sa akin. <laughs> So yun guys, hanggang dito na lang siguro tong video natin. <laughs> Nag-enjoy ako dito boy. Nakasakay ako sa mga maliliit na train katulad nito. <laughs> Ayan o, tingnan nyo, ang lupit. <laughs> So yun guys, <laughs> hanggang dito na lang tong video natin. Hanggang sa muli, paalam. <laughs> Oy tropa, pasakayin mo nga ako dyan boy. <laughs> Ugs, magra-rides lang kami dito ni Tropang Bacon. Let's go. <laughs>